Yan yung
Novo Squeeze, pure calamansi juice, no preservatives,
Uy! Ba? <laughs>
refresh.
Ah! <laughs> Ang galing! <laughs> Ayan o, nagkakarga na po sila nung mga juice. So, good evening. Ayan, gabi po tayo nagsimula mag-vlog ngayon. So, nandito po tayo para mag-deliver. Hindi naman po ngayon. So, ngayon po ay gabi, mga mag-aalas 10 na yata. So, nagkakarga po tayo ng juice kasi naubusan na po ng stock yung ating reseller or ang ating wholesale distributor. So, nakikita nyo yan. Lahat po nung ginawa namin nung mga nakaraang araw ay ikakarga na po namin kasi ano tawag dito? Yung 1,000 bottles na aming ginawa at dineliver ay naubos na po. So ngayon, 2,000 bottles na. Di ba? Galing. So, Novo Squeeze po yan. Yan o. Novo Squeeze, calamansi juice pa rin. Medyo madilim. Yan o. Pagkakasyahin po natin yan sa pick up. Yan, si Kuya Orlan, si Abe, tsaka si Carlo. Kuya, pinupuno muna ni Carlo yung nasa loob. Antayin na natin. Ayan. Ay, madilim. Medyo madilim yung vlog na to. Bilangin nyo muna bago nyo ikarga. So, kinuha pa nga po natin yung stock, oh, doon sa Cabanatuan para lang makumpleto yung 2,000 bottles natin. Ayan. Dami. <laughs> So, ang initial order nila ay 1,000 pieces ulit. So, ang ginawa po namin ay dinoble na namin para, yan, para marami. So, magluluto na naman uli ng juice kasi ubos na, no?
Yes!
Saan po di-deliver yan?
Angono Rizal!
Angono Rizal pa rin, ano? So, yan o, lakas po. Ibig sabihin lang niyan, masarap yung juice natin at binabalik-balikan.
Pag nalasahan,
Pagka nalasahan,
lasang ka nais-nais.
yeah, uulit-ulitin.
<laughs> Ulit-ulit.
<laughs> Ayan, nililista na ni Mame. Ilan yung bilang Mame? Tita tuloy. <laughs>
Tita, ha? Ayan ka na naman, ha? 66 na 350 ml and 46 na 250 ml bound to Angono, Rizal.
Oh, 66, 46 times 18. No. 112 times oh, boxes with 18 pieces.
Boxes to. Oh, 18. Saka, 18 din ba itong maliliit?
Ayan. Opo.
18. O, ilan to? Times mo.
Oh, 80 pieces ulit. <laughs> Ayan o, yung kwa natin. Novos, 80 pieces Novo Squeeze, Calamansi Juice, bound to Marikina naman. Ang layo, oh. Novo Squeeze Rizal. So, sila po yung distributor natin.
O, reseller na, distributor natin din.
So, ay, ayo.
Talagang very lucky, very lucky.
Napakasipag po. Nasaan na yung calculator?
Ayan.
112. 112 times 18. 2016? Oh, may sobra. <laughs>
Bottles.
Opo.
Ayan. Ah, nakuha na may 2,000. Dapat 2,500 ang order nito.
Opo.
Kinulang pa tayo sa pagluluto.
Kailangan pa ng isang araw pala eh. Kaso, eh, marami na po kaming kabit na solar ulit eh.
Ah.
Kaya ngay.
Okay na yan. Baka hindi kasi sa pick up mo eh.
Oo, tsaka, ano tawag yun, schedule na lang po namin. So, luluwas din po kasi ko. Kakukunin ko yung tarapal naman na dumating na in-import natin na ibebenta po na order ng mga nag-PM sa akin. Ayan.
Baka binilang niyo pa ito.
Kaya, yan na lang ko ang pre-taste.
11 3.
Hindi, ikuha na. Ayan, punuin muna nila yung harap bago po yung likod. Kasi mas secured po yung likod.
Oh, baka gumalaw-galaw. I-ano niyo yung baba.
Ayan, kakamada po ng mga kamador natin yan. Ayan pa oh.
Hindi na palay ka, madam. <laughs> Just do
Juice naman po ngayon. Nga pupunta ng Angono Rizal, yung ibibiyahe. Bukas na madaling araw po yung labas po namin. Mga alas 5 para mga alas 8 lang eh, nasa Manila na tayo. Eh de, pabalik na noon. No? De mga
Hello, Ate Maria. Here na.
alas 12 nakauwi na kami para mag prepare naman ng gamit para sa solar kinabukasan. Marami po tayong biyahe. <laughs> Kuya Orlan yung masusulit, oh. Natutulog pa ba, Kuya Orlan? <laughs>
Siyempre, hataw hanggang kaya na.
Oo, and din si Abby eh. Natutulog pa ba, Abby? <laughs> Nakakatulog pa.
Sana yun?
Po yung stock room po natin. So, simot. Simot. Dito kaya yung katas po ng calamansi natin, mame.
Ayan. Ala na, medyo ko, ano ko, hupak na.
Upak na, wala nang laman.
Ito, order sa school yan.
Ayan, order.
Tapos ito, konti na lang.
Tapos ito,
Kailangan na nating mag-squeeze ng calamansi.
mga ilang gawa pa yan, no? 3 araw na gawa na lang yan, ano?
Oo, order ka na ng ano, calamansi.
Wala pa squeezer eh. This week siguro.
Ngayon, magmamanual na muna tayo.
Ayan na lang, oh. Dati, nung isang last 2 weeks, punong-puno po yan. 37 red bag, mauubos na natin. Ay, kamada na. Kinakamada na nila ngayon to. Ganyan natin ilaw. Ayan. So, good morning, good morning. Ayan, nandito po tayo ngayon para mag-deliver na. So, umaga na po ngayon. Today is 5:20 a.m. and paalis na po tayo. Punta na po tayo sa Angono, Rizal. Ayan. Samahan niyo po kami ni Kuya Orlan. Siya po yung sasama ko ngayon para mag-deliver ng ating Novo Squeeze. Mabaon siya. Pabaon siyempre tayo ng ating sarili nating Novo Squeeze. Ay, walang nakapalamig. Eh, isa. So, yan na lang muna. So, ito po yung mga unang bottle namin. Yan, white cup. Sa mga susunod po ay puro green cup na. Gaya ng i-deliver po namin ngayon. White cup, ano? Green cup na pala. Yan, green cup. So tara na, alis na po kami. Ayan, so nandito na si Kuya Orlan. Ayan, maaga po kami. So 5:25 na. At luluwas na po kami ngayon sa Manila at Angono, Rizal. So hanggang dito na lang po muna. Magdadrive po muna kami. Ayan. Sige po. Ayan o, nandito na po tayo. Malapit na po tayo sa Angono, Rizal. Ganda dito, oh. So, Storyland. May event po dito sa Manila. Aga. Bilis nga lang. So, ayan, malapit-lapit na po tayo. Nakikita nyo naman, okay pa naman yung mga juice natin. Juice pa rin sila. <laughs> Hindi po naging kape. Ayan, nakatulog ako ng konti at medyo nahilo po ako kanina. Aga po namin gumising, 5:30 umalis kami. Tapos maya-maya, i-deliver na namin tong juice. Samahan niyo po kami para iakyat sa third floor ulit. <laughs> Malapit-lapit na. Ayan. Ayan, good morning, good morning. Nakarating na po kami.
Grabe traffic na.
Kaya nga po, eh, gulat nga ako, kaaga ka ako.
Umuwi ako alauna. Kasi, oo, kasi hindi ko sila makausap dahil naghahabol sila sa eksena.
Madaling araw? Bakit po?
Kaya babalik ako mamaya.
Ah, babalik pa po.
Dahil may order pa rin na 140.
Ay, ba't ba pinipinahan mo? Diyan lang, oh. <laughs> Saan mo ba dadalhin? Ipaparada mo na dito. Oo. <laughs> Naligaw ka pa. Dito na lang igilid mo. Sana malambot yata yung gulong ko.
Oo, malambot.
Mabigat yung juice. <laughs> Hello. Good morning. Mukhang kararating mo lang ha. Ay, kakauwi mo lang. <laughs> Liko mo nung konti.
Okay na?
Liko mo konti doon. <laughs> Nakapahalang ka. Sige. Konti pa. Yan, okay na. So, magsisimula na po kami. Ang bilis ni Kuya Orla, no? Natatanggal na namin lona at magbubuhat. Ay, at magbubuhat na po kami. Yan. Ay, si Tita, good morning po. <laughs> Si Princess, oh. Kagagaling lang po sa work. Ayan. Bubuhat na tayo. So, nakaraos na po kami dito sa loob. Ayan. Oh, nailagay na namin doon sa third floor. Then yung maliliit na lang po dito sa loob. Oo. <laughs> Mga maliliit na lang naman na to. 250 ml.
Akala niya isa na lang.
Sabi nga niya yan. <laughs> Ayan. So, konti na lang. Konting tiis pa. Ha? Isang hinga na lang. <laughs> So, naikarga na po namin lahat. Ay, hindi pala. Naibaba na namin po lahat. <laughs> Ayan, nasimot na. So, si Kuya Orlando, pinagpapawisan. Ako rin naman. Ayan, naubos na ako. Kanina, punong-puno po yung pick up na yan. Si Sir nga, bumili na ng isang box eh. <laughs> Natikman niya na po ba yan? Masarap po ba? Masarap? Oh, okay na okay. Ano? <laughs> No, boss quiz, ano? Ayan. So, akyat po muna kami. Sarado mo na lang. Ito. Ganun yung susi. Ayan, akyat na po muna kami. Sige po. Ay, tulungan kita, karami. <laughs> Kayang-kaya ba? Nabitin pa nga pala, ano? <laughs> So, akyat na po muna tayo. Tingnan natin kung gaano karami yung naiakyat namin. Ayan, nagbablog ako eh. Subscribe mo ako.
Opo.
<laughs> Makikita mo dun. <laughs> Ikaw. <laughs> So, dito lang po yan sa Angono Rizal. So, yung dineliver po natin is 2,000 pieces ng ating Novo Squeeze. 350 tsaka 250 ml. So, ayan o. 1195 na 350 ml at saka 837 na 250 ml. Tingnan nyo po, yung 2,000 bottles, oh. Dati, dito lang sa babayan. Ngayon po, oh. Ngayon si Tita. <laughs> Ang dami. Isang linggo lang daw po, ubusan na na Tita yan. <laughs> So, nakita niyo naman, ibig sabihin niya, masarap po yung produkto natin. Kaya, try nyo na rin po. Ha, napagod ako. <laughs> Ganun po talaga ang nagbi-business. Yan, Novo Squeeze. Ito lang po yan kay Tita sa Angono, Rizal. Yan. Pati si Princess, oh, napagod. <laughs> Parang kulang pa, no?
Dito.
Kulang pa doon. Siguro mga sa susunod, mga 3,000 na, no? <laughs>
Ay, mga kay Paul, sumabay na dito para magchika-chika sila.
Pupunta nga siya dito.
Oo.
Kukunin niya daw yung kanya.
<laughs> May pa-pre-taste yan, Tita. Dito, sinulat ni Mame.
Nagpa-practice sa baba. Sabi niya, magbabaon ako. Tapos sabi niya, iinumin ko. Tapos magre-react daw, "Sarap."
<laughs>
Okay, Kuya Charlie, yung mga estudyante ni Diyos sa ano.
Alin?
Tapos sabi niya, eh di aalokin ko yung manager ko, "Gusto mo?" O, di nagustuhan niya.
Oo.
O, binibenta ko yan ha.
<laughs> Kuwan marketing, ano?
Practice sa baba.
Nagpa-practice na.
Lian, pakita mo kay Kuya Charlie, matatawa siya.
Alin, alin?
Yung mga tinuturuan ni Diyos sa volleyball.
Yan yung?
Novo Squeeze, very calamansi juice.
Uy!
No preservatives.
Ba?
Refresh.
Ah! <laughs> Ang galing!
Mamaya.
Kaya nga.
Estudyante ni Diyos sa volleyball.
Oo ba?
Binentahan niya.
<laughs> Galing. Ibang klase talagang mag-market. <laughs> Ayan, nakabilang na po kami. Tama-tama, may sobra at may pa-pre-taste pa for marketing. So, ayan po. Novo Squeeze, bili na po kayo. Dami nito. Napagod si Kuya Orlan. <laughs> So, ngayon po, makikikain na po kami. Okay lang ba? <laughs> Tara, makikain na tayo. Oh. Sarap. Thank you po. Kain na po kami. Maraming maraming salamat po kay Tita. So, ayan na po. Ayun na deliver namin juice. Kay Tita lang po sa Angono, Rizal. Ayan. Parte nga Manila, BGC, kahit saan eh, no? <laughs> Ayan. So, dito lang po muna. Punta muna tayo sa Malabon. Yung pipick upin natin na in-import ko. Okay?
Picture tayo.
Oo nga pala, picture tayo. So, nakabihis na si Kuya Orlan. Ako hindi pa. <laughs> Tita, maano na po kami. Salamat po. Sige po. Ano. So, papunta na po tayo sa isang destinasyon natin.
Dito na po tayo para karga yung ating tarapal. So ito po yung order po natin at saka yung ating TV na regalo ng ating kapatid sa kay Dade. <laughs> Mamaya i-unbox po natin yan. Ayan o. So ito po yung tarapal na order sa atin, 5 piraso. Bayad na rin po yan. May kukuha na. Kaya nag-restock na rin po uli ako. Dadating po yun after 1 month po ulit. So pasensya na po sa mga hindi ko nare-replyan tungkol sa tarapal. Kasi hindi po ako masyadong nag-i-stock at kala ko wala nang bumibili eh. <laughs> So nandito po kami sa Malabon. So dito lang po yan sa Manila. Pagkatapos natin mag-deliver ng juice, ayan, pinipick up naman po natin yung ating parcel. Ah, laki ah. Dabis pa hindi magkasya ah. <laughs> Hindi pinaghiwa-hiwalay. Kaloloko ng mga inchik na yun ah. <laughs> Pwede naman paghiwa-hiwalay yun eh. Gawin mo yung talian.
TV yan eh.
TV, kailangan nakatayo.
Kailangan nakatayo ito.
Tatayo na lang dito.
Wala lang to eh.
Ah, magaan lang yan. Tayo mo na kuya. Laki oh. Otares. <laughs> Hindi mo nilagyan ng space dyan. O dito dapat.
Amin dito yung harap niya. Ito yung harap.
Ayan yung harap. Tap, kailangan nandun yung harap. Nandito. Eh di palaman mo na lang itong mga karton. Ayan. Ayan, nakaganyan. May tali naman kami, tsaka lona eh. Kaya ba? Kaya ba ng dalawang tao? <laughs> Kalaki naman ng TV na yan. <laughs> Grabe, isang cabinet. Malaki langgam. <laughs> Gilid mo na kaya? O, dyan lang. Ha? Wala tayong palaman pala dito sa kabila, no? May palaman ba tayo sa loob? Yung karton kaya, kunin mo.
Ha? <laughs> TV tsaka tarapal. So, laki oh. Grabe. Sana po wala naman po mangyari at makarating naman po ng ligtas yung ating TV. Hanggang saan ba?
Isang ikot pa po.
Ah, sige. Maraming salamat kay Kuya na nag-assist sa atin. <laughs> Okay na? Dapat pala may dalang tape ng ganyan, ano, lagi para nagiging secure. Galing.
Okay na.
Okay na po. Pipirmahan na lang. <laughs> Yun, hindi na magalaw. Yeah. Ikaw naman. Ako nga pula muna, mamaya ka na. Sa balagtas. <laughs> Ayan, so nakauwi na po tayo.
Sagasaan.
Ay, nako, sa wakas. Nakauwi na rin. So, pag kanina madilim po tayo umalis, ngayon ay maliwanag na. At hapon na tayo nakarating. Ayan. So, juice po yung karga natin nung umalis tayo. Ngayon naman ay tarapal. At saka yung TV. So, kailangan sinusulit yung biyahe ng pick up natin para nakakatipid ng mga bayad sa pag-pick up. So, ayan, no? Layo po nung narating namin. So, siguro dito na lang i-end yung video natin. At medyo pagod na kami. Mag-aayos pa po kami ng gamit para sa pag-install ng solar bukas sa Floridablanca ulit, Pampanga. So, hanggang dito na lang po. Like and subscribe our YouTube channel. At para sa mga content na mga ganito at para sa pagpa-farming na mga content namin. So, hanggang dito na lang. Bye-bye! Yan, like and subscribe. Andiyan pa rin po yung mga orchids po namin. Bibidyo na po namin <laughs> yung aparador na TV. Ayan, oh, salamat po kay Ate Donna, Kuya Sonny, Sophie, eh, di naman yung kwan, reset. Ayan, para makikita natin. Ayan, oh, ngayon lang po natin, unang opening ng TV. <laughs> Jesly TV! Ayan, oh. <laughs> Jesly. May sarili ng kumpanya ng TV. <laughs> Jesly TV, Smart TV. Ayan.
Dapat pala naka-picture tayo eh. Ayan, oh, punta ka dito.
Ako, ako.
Ayan.